Magandang hapon po. Ito na naman po si Aling Marie, ang magbibigay ng pasalamat sa ating mga matataas na leader, sa ating mga abogado na matatalino, makabayan, at alam ang tama't mali, at hindi konsentidor sa anumang kalokohan na ginagawa ng isang tao. Anuman ang kanyang sitwasyon, anuman ang kanyang posisyon, binibigyan nila ito ng tamang hustisya para makapagbago pa. Gaya nitong nangyari ngayon na ating pinasasalamatan ang kanilang ifinile na impeachment laban kay Sara Duterte na sadyang umabuso ng husto, no, sa kanyang katungkulan. No? Napag-alaman po natin na lima ang matinding grounds kung bakit hindi na hinintay na si Marcos ang mismong mag-impeach kay Sara Duterte. Alam niyo po, masasabi ko dito kay Mr. Bongbong Marcos kasi ayaw niya pong i-entertain ang tungkol dito sa impeachment kay Sara Duterte. Sa isang banda po, hindi po natin masisisi si President Marcos na i-impeach si Sara Duterte na manggagaling mismo sa kanya ang order. No po? Alam niyo po bakit? Kasi presidente po siya. At dati niya pong kasamahan si Sara Duterte. Hindi rin naman po talaga magandang tingnan sa isang presidente na siya mismo ang magpapa-impeach sa kanyang vice president. Ang kadalasan po kasi na ipinapa-impeach ay ang presidente. Pinai-impeach ng vice president. Kaya okay lang po itong nangyari na ang ibang mga nakakaintindi ng tamang batas ang mag-file ng impeachment. At yan po ang dapat nating suportahan. Hindi po rin maganda na talagang ang presidente ang magtatanggal sa kanyang vice president. Kasi magmumukha po na pinipersonal niya ang vice president niya.
Iba rin po ang tatakbo sa utak ng mga tao kung mismong si Marcos ang mag-i-impeach. So, ang bayan po ay may karapatan, kahit presidente pa. Kung gusto ng bayan na ma-impeach ang isang nakatataas na hindi sumusunod sa tamang batas na kanyang sinumpaan, ay kaya pong ipa-impeach ng bayan kahit presidente pa ng Pilipinas. Ano po? Sa isang banda po, naunawaan ko si Mr. Bongbong Marcos kung bakit ayaw niyang ipa-impeach si Sara Duterte na magmumula sa kanyang desisyon, magmumula sa kanyang bibig, o magmumula sa kanyang papel at lapis. Tayo po ay magpasalamat dito sa ating mga taga-Akbayan representatives, no? Na pinangungunahan ni Mr. Percy Cendaña at sinusuportahan bilang abogado na si Attorney Leila de Lima. Maraming salamat po sa kanila sapagkat pinangunahan na nila ang pagfa-file ng impeachment laban kay Sara Duterte na siya namang ginugusto ng taong bayan. Lima po ang nabanggit ni Senadora Leila de Lima na grounds, no, ni Sara Duterte na sa tingin ko po ay hindi talaga siya makakawala sa mga grounds na ito. Unang-una po ay ang graft and corruption, bribery. Number 2, bribery. Number 1, graft and corruption. Number 2, bribery. Number 3, betrayal of public trust. Number 4, culpable violation of the Constitution. And number 5 is high crimes, no? Other high crimes. Yan po yung nabanggit na limang grounds para ma-impeach si Sara Duterte. Ito po ay napakatindi ng grounds or violation ni Sara Duterte as Vice President. Dito po natin titingnan ang kakayahan ng mga Duterte kung kaya pa nila itong lusutan, no? Kasi ipinakita ng mga Duterte kung paano sila lumulusot sa mga krimen na ginawa nila. Di ba? Isipin nyo lang, ang lakas ng loob ni Rodrigo Duterte na humarap sa Quadcom at aminin ang mga ginawa niya. Pero pagdating sa time na nasusukol siya, nagagalit siya, di ba? Ito nga yung ano eh. Ito nga yung maganda ngayon eh. Dito natin makikita yung pagiging madaldal ni Sara Duterte. Yung pagiging matapang ni Sara Duterte. Ano ang mararamdaman ng kanyang kapatid at ng kanyang ama sa nangyayaring ito sa kanya? Alam niyo mga kapatid, ganun po talaga kapag sumobra na ang kasamaan ng isang tao. Humihipo ang Panginoon nang gagamitin niya upang pagbayarin ang mga taong nagkasala. Hindi po natin masisisi kung tayong mga mamamayan, ang sigaw natin ay pakinggan ng mga nakatataas sapagkat totoo naman na sila po ang may hawak, sila po ang otorisado, sila po ang may karapatan na lumaban sa mga nakaposisyon. At tayo po na sumisigaw ay aalalay lang at susuporta. Nang sa gayon ay lalong lumakas ang laban. Mahirap po nakalaban si Duterte. Pero mahirap lang po ito kung magpapalukob tayo sa takot. Mahirap lang po ito kung iisipin natin na mamamatay tao si Duterte. Pero kung di natin iisipin ang pagiging mamamatay tao nila, kung ang iisipin natin ay pare-pareho lang tayong tao sa mundong ito, may kanya-kanyang iisang buhay, eh hindi po tayo matatakot na labanan at harapin. Sabi nga, kahit kasinlaki ka pa ni Goliath at ikaw ay isang simpleng tao lang, hindi ka dapat matakot. Ang takot po ay nasa puso lang, nasa isip lang. No? Pero pag pinagsama mo ang puso at isip mo na kaya mong labanan ang isang Goliath, magwawagi ka rin. Mahirap po. Mahirap isipin na talagang parang hindi kakayanin sa isang taong duwag ang mga Duterte. Kasi ang ginamit ng mga Duterte, ano eh, pandadarag, pananakot, harassment. No? Bagamat nagsample sila sa EJK at War on Drugs, ginawa nila itong sample para katakutan sila ng tao. Pero may hangganan po yun eh. May hangganan ang pananakot ng isang tao.
May hangganan ang pagiging takot ng isang tao. May hangganan ang pagiging duwag. Alam niyo po ba na ang isang duwag pag naging matapang ay mas matapang pa sa tigre at leon? Yun po ang napakahirap na makaharap ng mga Duterte. Gaya naman sa pagkakataong ito na mismo si Attorney Leila de Lima na ipinakulong ng walang sala ang magiging legal counsel ng Akbayan representative na nag-file ng impeachment, no? Laban kay Sara Duterte. Limang grounds. Paano pa kaya ang iba pang grupo na magfa-file din? Wala pa po dito ang Makabayan Bloc. Wala pa po dito ang impeachment ng Makabayan. Meron na rin pong impeachment ang Magdalo. Ito po ay Akbayan pa lang ang nabanggit ko. Ano pong grounds kaya naman ang pinanghahawakan ng Magdalo at ng Makabayan Bloc? Ito po yung napakasakit na pangyayari na sa sobrang tiwala sa sarili ng mga Duterte na sila ay nahawakan na nila ang Pilipinas, nahawakan na nila ang isip ng tao, sa sobrang tiwala sa kanilang sarili, eto na ngayon sila. Haharap sila sa katakot-takot na problema. Kasi iniisip kasi ng mga Duterte, hindi na makakapalag ang taong bayan, ano man ang gawin nila eh. Na siyang ipinagpapatuloy ngayon ni Sara Duterte. Hindi nila naisip na ang bayan lang ang malakas. Hindi nila naisip na darating yung araw, ang lahat ay matatapos. Ang dating mga duwag, ang dating mga takot, parang gulong lang ba ang buhay? Nasa ibabaw ka ngayon, bukas nasa ilalim ka naman. Ganon din po ang politika. Ganon din po ang mga politiko na abusero. Sana po sa pangyayaring ito na nagkaroon na ng impeachment para kay Sara Duterte, sana po tuloy-tuloy na ito. Sana po wag nang gayahin ng ibang nakaupo si Sara Duterte. Kulang pa po. Hindi pa po tayo makukontento kung si Sara Duterte lang ang mai-impeach.
May mga kasamahan pa siya dyan na naglipa na, na ayaw umamin sa kanilang mga pagkakasala. Nandiyan si Bong Go, nandiyan si Bato de la Rosa. Isama na rin natin si Robin Padilla na konsentidor sa mga pagkakamali ng mga Duterte. Tayo po mga kapatid, tayo po'y nanonood lang, pero handa tayong sumuporta sa lahat ng galawan ng mga tao na nakakaintindi ng tama at mali, lalo nang may mga matataas na katungkulan. Si Senadora Leila de Lima, bagamat hindi na siya senador, siya naman po ay nananatiling abogado. No? Kung kaya't siya ay merong kapangyarihan at merong karapatan. Isa pa, siya ay naging biktima ng mga Duterte. Kaya hindi natin masisisi kung samahan ni Attorney Leila de Lima ang mga representante na magsusulong ng impeachment kay Sara Duterte. Maraming salamat at tila baga tayo pinakikinggan ng Diyos. Maraming salamat at tila tayo ay pinakikinggan ng ating kapwa Pilipino. Nakakalungkot lang dahil nagbitiw nga ng salita si Marcos na hindi niya gustong i-impeach si Sara Duterte at pinipilit niya na sila'y magkamabutihang muli. Sa isang banda, ganun po talaga ang isang presidente. Hanggat maaayos niya ang isang gusot, aayusin niya. Maliban na lang kung isnabin siya at lalong kalabanin. At hindi na rin naman po talaga kikilos ang isang presidente. Siguradong ipauubaya niya na ito sa taong bayan, pati na sa kanyang mga kasamahan na mga nakaposisyon, at higit sa lahat, sa mga tao na may kakayahang lumaban para sa bayan. Sabi nga, hindi po ba't sa ating mga religious leader, hindi rin po mawawala ang sumama sa impeachment para kay Sara. Kasi noon kay panahong Madam Cory, nanguna talaga ang mga religious leader. Kasi sagad na eh. So ngayon ito, mas lalong sagad. Dahil hindi lang pagpatay sa kapwa Pilipino ang ginawa ng mga Duterte, kundi pag-abuso sa kapangyarihan para ang taong bayan ay takutin.
At higit sa lahat, pang-aabuso sa pondo ng bayan. Napakarami po mga pagbabanta, mga paggamit sa mga tao, kapalit ay pera. No? Yan po ang napakalaking pagkakasala ni Sara Duterte na kailangan nating suportahan. No? So yun po mga kapatid, dyan muna po ang ating maikukwento at yan po ay bilang pagpapasalamat kina Attorney Leila de Lima, sa Magdalo, sa Akbayan at sa Makabayan Bloc na tila nagsulong na rin ng impeachment. Hindi lang po yan. Marami pa po ang susunod dyan. Sigurado po yan. Hindi na tayo kailangang lumabas sa kalsada para tarantahin ng bayan. Bagkus, sa pamamagitan ng lapis at papel, maipagtatanggol natin ang bayan. Ang hindi karapat-dapat na magpatuloy sa kanyang posisyon bilang leader ng bansa ay dapat mawala, sapagkat siya ang nagdudulot ng sobrang kahihiyan at kawawaan sa taong bayan. Salamat mga kapatid. Thank you po.